Sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na B R P Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinundan umano ng isang warship ng Pilipinas na B R P Andres Bonifacio ang isang vessel ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea at sinabi sa report na agresibo umanong nilapitan ng nasabing Philippine warship ang China Coast Guard. Ang B R P Andres Bonifacio ay kasalukuyang nagpapatrolya sa West Philippine Sea upang magbigay ng suporta at seguridad sa mga tauhan ng sandatahang lakas na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre nang bigla umano nitong namataan ng isang barko ng China Coast Guard. Agad umanong naglabas ng radio challenge ang B R P Bonifacio, ngunit bumwelta naman ang Chinese Coast Guard at sinabi na dapat umalis ang nasabing warship sa lugar dahil iligal umano itong pumasok sa teritoryo ng China. Ngunit nanindigan ng mga personnel ng B R P Andres Bonifacio at nilapitan ng barko ng Chinese Coast Guard. Hindi naman pumalag ang mga Chinese at dahan-dahan umanong lumayo ang nasabing vessel sa lugar. Iniulat naman ito matapos isang People's Liberation Army Navy vessel at isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong five two zero three ang namataan ng Philippine Coast Guard na nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Island kasama ang apatnapu't dalawang pinaghihinalaang mga Chinese Maritime Militia. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Coast Guard na sinusubaybayan ng mga tauhan nito na nakatalaga sa Pag-asa Island ang presensya ng mga Chinese vessel na may estimated na distansya na humigit kumulang apat hanggang walong nautical miles mula sa Pag-asa at malinaw na nasa loob ang mga ito sa twelve nautical miles territorial sea na nasabing land feature. Idinagdag ng ahensya na naobserbahan ito ng nasabing P L A Navy, ang C C G vessel ay nag-ooperate at paulit-ulit na umiikot sa Pag-asa Island na may distansyang apat at walong nautical miles lamang.
Labing apat na hinihinalang Chinese Maritime Militia vessel ang nakaangkla sa paligid ng Pag-asa Kitway na may estimated na distansya na apat na nautical miles sa kanluran ng nasabing isla, habang dalawampu't walong iba pa ang binabantayan sa paligid ng Pag-asa K four ayon sa Philippine Coast Guard. Ang Pag-asa Island ay pinakamalaking land feature sa Kalayaan Island Group na nagsisilbing pamunuan ng lokal na pamahalaan ng munisipalidad ng Kalayaan sa Palawan at tahanan ito ng higit sa apat na raang lokal na residente, kabilang ang humigit kumulang pitungpung bata kasama ang military, law enforcement at civilian government personnel. Sinabi ng Philippine Coast Guard na batay sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea at sa twenty sixteen South China Sea Arbitral Award, ang naobserbahang lokasyon ng mga Chinese vessel ay nasa loob ng twelve nautical miles territorial ng nasabing isla.
Samantala, sa ibang mga ulat,
Naglabas umano ng pahayag ang U S government laban sa pagpapatupad ng China ng fishing ban sa South China Sea at sinabi na direktang makakaapekto ito sa kabuhayan ng mga Pilipino fishermen. Sinabi ng isang tagapagsalita ng Department of Defense ng Estados Unidos na labag umano ito sa interes at karapatan ng mga bansang nakapaligid sa South China Sea at hindi dapat magsagawa ang China ng isang unilateral na desisyon sa nasabing karagatan. Binigyan diin rin ng Amerika na handa ang kanilang mga pwersa sa Indo-Pacific na tumugon sa anumang insidente saan man sa South China Sea o sa Pasipiko at nangako na patuloy nilang pananatilihin ang kanilang presensya sa rehiyon. Iniulat naman ito matapos manawagan ng Department of Foreign Affairs sa Chinese government na tigilan ang pagsasagawa ng mga iligal na aksyon na kung saan ay lumalabag umano sa soberanya, karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga maritime zone nito sa West Philippine Sea. Hinihingkayat din ng D F A ang China na tuparin ang mga obligasyon nito sa ilalim ng international na batas, partikular na ang nineteen eighty-two UNCLOS at ang final at binding na twenty sixteen Arbitral Award at sumunod sa mga commitment nito sa ilalim ng two thousand two Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea.
Inihayag ng China ang fishing ban isang linggo matapos nitong inanunsyo na ikukulong nila ang mga foreigner na manghihimasok sa mga lugar na inaangkin nito sa South China Sea. Agad naman tinutulan ng Manila ang bagong patakaran na kung saan tinawag itong provokasyon ni Defense Secretary Teodoro. Sinabi ng D F A na batay sa paragraph seven sixteen twenty sixteen Arbitral Award on the South China Sea, nakasaad dito ang anumang Chinese fishing moratorium sa nasabing karagatan na kinabibilangan ng exclusive economic zone ng Pilipinas ay illegal. Sinabi rin nito na nilabag ng China ang Article fifty-six na nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea na kung saan ay kumikilala sa mga sovereign right ng Pilipinas sa mga living resources sa loob ng exclusive economic zone nito. Ang self-imposed ng fishing moratorium ay nagpataas umano ng tensyon sa West Philippine Sea at South China Sea at direktang sumasalungat sa naging kasunduan ni Pangulong Marcos at Xi Jinping na i-manage ang mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng diplomasya at dialogo.